Yo, what's up mga ka-idol? Bali, ito yung ating kuan mga ka-idol, oh. Ating lulutuin. Bali, ilunod na natin to lahat mga idol eh. Op, yan. Ay, buhos na natin to mga ka-idol. Yan mga ka-idol, oh. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Mapagpalang araw sa ating lahat dyan mga ka-idol. Bale, nag-isip na kami ni Tokoy na anong uulamin namin sa umaga mga idol. Maraming salamat sa nakapanood sa ating papawis kaninang umaga mga idol ba. Papawis tayo, naghakbas tayo mga idol, naglampas mga idol ba. Bale, ito yung lulutuin natin mga ka-idol. Itong gulay na hiningi lang natin mga ka-idol ba. Ay, pwede naman tayo maghingi mga idol, basta wag lang tayo magnakaw mga idol, no. Oh, bale, hingi lang tayo dito sa ating mga kamag-anak pag may tanim, no. Pag hindi tayo binigyan ay wag na natin pilitin, no. <laughs> Bale, hiningi ko to kay Idol Tata mga ka-idol. Si Idol Tata ba? Yung kanyang talong, kay marami mang talong siya mga ka-idol. So magtatanim din tayo ng talong ng mga idol, no? Para hindi na tayo manghihingi pa. Maghingi. Gusto mo ng talong? Baka sabihin ni Idol Tata, gusto mo talong ka, Joseph? <laughs> Pagtanim, pagtanim, pagtanim. Huwag ka hingi ng hingi. Pagtanim, pagtanim. <laughs> O kaya, magtanim tayo mga idol. Eh. Yun mga idol, oh, yung talong natin mga idol. Oh. Oh. Kay Idol Tata to eh. Hiningi natin. Ayan. Malapit na yan, pero matagal pa rin mga idol to. Kasi papatuyuan pa natin to, oh. Hindi pa natuyo. Ilagay ko sa taas. So bale, mainit na yung ating tubig. At si Tokoy naghintay. <laughs> Ay mga idol, oh. Oh, nakadapa lang siya mga idol, oh. Oh. Bale, ito yung ating kuan mga idol, oh. Ating lulutuin. Ayan. Talong. Saka kalamunggay. Saka kumbaga tawagin sa amin ito ay tanglad. Sa ibang kuan pa, ibang pangalan ay ano to? Lemongrass. Yan. Lemongrass. Lemongrass tanglad. Saka yung ating kuan, isasahog. Isasahog natin sa gulay ito. Yan. Bulad yan, bulad. Bilad ba, bilad. Saka yung ating wow magic sarap, hindi yan mawawala mga ka-idol. So bali lunurin na natin to mga idol, itong lemongrass kasi kumulo na yung ating tubig. Ayan.
Tapos babalik tayo kasi ito, tatanggalin pa to yung tangkay niya mga idol, no? Mamaya, babalik tayo mga idol, tapos hiwain natin yung kuan ba? Yung tangkong, tangkong. <laughs> Talong, ito. Talong mga idol. Ha, mga idol. Mga idol. Pagtanim ba, pagtanim. Huwag ka purong hingi. Pagtanim, pagtanim, pagtanim. <laughs> Pagtanim ba? Pagtanim. <laughs> Yung maraming salamat kay Idol Tata na binigyan tayo. Yun, shout out kay Idol Tata. Ayun, bait yan si Idol Tata mga idol. Eh. Oo, ayun o. Talong. So, babaya. Mamaya mga idol, babalik tayo mamaya. Yo, what's up mga idol? Bali, tapos na natin linisan mga idol yung ating kuan mga idol ba? Pag tanggal ng tangkay mga idol. Saka nandito na lahat mga idol. Bali, ilunod na natin to lahat mga idol eh. Nandito yung ating sangkap mga idol. Ito. Ay, yung ating kuan ba? Yung tuyo ba? Lunod na lahat mga idol. Tapos kuha tayo ng kuan, tsara. Ah, tsara natin mga idol. Mikos-mikos natin dyan, mga kainsan ko. Op, tapos timplahan natin mga idol. Sarap to mga idol. Timplahan natin. Konti lang lagay natin kay baka parat mga idol ba. Timplahan natin ng wow magic sarap mga idol. Ito mga idol oh. Op, yan. Ah. Okay. Ayos mga idol. Hintayin lang natin mga idol. Pag naluto na, ay ready to eat, ready to fight, ready to mukbang na tayo mga idol. Sabayan niyo ako mga idol ha. Pagluto na to mga idol. So yun mga idol. So yun mga idol, luto na mga idol. Ay buhos na natin to mga idol. Yan mga idol oh. Ah. Ayos mga idol. Yan mga idol. Bali, pakainin muna natin si Tukoy mga idol. O, Tukoy oh. Okay. Uy, dalawa pala sila mga idol. Hati lang kayo dyan.
Oh, dito. Dito ka. Dito tayo. Yan, may kasama stock ko mga idol. Oh, bali, yun. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, din sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Kain po tayo sa lahat dyan mga idol. Maraming salamat sa lahat ng nakapagpindot, nakapanood sa ating in-upload kanina. Yung nanghakbas tayo mga idol, naglalampas tayo, nagpapawis tayo sa umaga. O, ito na yung ating ulam sa umaga mga idol. Oh. Ayan. Ayos mga idol. Ah, higop tayo sabaw mga idol. The best to sa umagahan mga idol ba? Oh. Nagbugno na mga idol yung aso mga idol. Ah, grabe, sabi talaga yung kan mga idol. Yung gulay mga idol ba, suwabe. Sabaw tayo mga idol, sabaw. Shout out pala kay Idol Tata dyan, oh. Oh, Idol Ta. Shout out sa'yo. Kain tayo sa umagahan. Ito yung talong mo. Hiningi ko kanina, oh. Ito yung ulam ko sa umagahan, Idol Ta. Oh, gulay ba? Oh. Kain tayo. Mga ka-idol ko dyan. Kain tayo. Ang sarap magkamay mga idol. Kaso lang di natin makamay ito kay mainit pa man mga idol. Ay, ganito, kutsara lang tayo mga idol, no?
Mainit pa talaga mga idol eh. Pero kaya to tiisin mga idol. Kaya natin kamayin to. Ang sarap ng adobo, adobong kangkong mga idol. Sarap 'yun. Nguha tayo ulit noon mga idol, yung adobong kangkong, yung kangkong ba mga idol ba? Shout out pala kay Idol Rodjoy Fishing Adventure dyan. Yun, shout out po Idol Rodjoy Fishing Adventure. Mga idol, may channel yan mga idol. Mahilig din yan sa fishing adventure mga idol. Si Rodjoy, yun, kung di ako nagkakamali, Rodjoy Fishing Adventure, yun, shout out po. Mahilig yan mga idol. Mamimingwit ba? Malalaki pa yung ibang makuha niya ay malalaki, good size. Maganda, maganda yung kuha niya. Yung mga bawat punta niya sa lugar, malalayong lugar mga idol. Bale, yung kuha niya mga idol, yung kinukuha niya, pag marami na siyang nakukuha mga idol na isda, bale ibibinta niya para balik yung kanyang gasolina ba. Kasi malayo yung spot niya yung pinupuntahan. Kaya balik yung kanyang gasolina, tapos may sobra pa konti siguro, may sobra pa konti. Tapos walang kuha, eh mahal yun eh, yung mga kangkong doon sa Manila. Lahat ng mga bawat galaw natin doon, ganyan talaga mga idol, pira. Eh, ultimo nga kamunggay mga idol, oh. Ito, eh binibinta doon sa Manila mga idol. O dito sa aming probinsya mga idol, ay hinihingi lang natin mga idol. Oy, pag kamag-anak natin, pag hindi natin kamag-anak, mahiya man tayo. <laughs> Aguroy. Tulad nito, oh, talong. Oh, hiningi lang natin. Di ba? Kay kamag-anak man ko yun si Idol Tata mga idol. Kasin ba? Kasin. Kumbaga tawag dito sa amin sa Bisaya, kasin, igagaw. Yun. Igagaw. Oh.
Yun mga ka-idol. Maganda sa province mga ka-idol. Kay yung malalanghap mo, fresh na fresh, sariwa na hangin mga idol, no? Mga ka-idol ko dyan, no? Kain na tayo mga idol. Patuloy tayo kain mga idol. Eh. Buhos natin to mga idol. Yan. Okay. Okay mga idol. Okay, mga idol, oh. Pwede na natin kamayin mga idol. Eh, masarap talaga magkamay mga idol. Eh. Tabi natin yung kutsara na yan. Dito sa province mga idol, ay walang hiya-hiya mga idol. Ay, kahit anong gawin mo dyan, basta maglimas ka dyan, magkamay ka dyan. Dito sa aming province, walang hiya-hiya to mga idol. Oh. Masarap magkamay mga idol. Ay. Ang dami palang tinik nito mga idol, maliliit. Para sa isang bangus din mga idol. Yung bilad natin ba? Kote. Kumbaga, kote kanon mga idol ba? Kote, kote mga idol ba? Di ko alam kung anong Tagalog yung kote eh. Basta yun na yun yung nasabi ko mga idol eh. Tukoy.
Suabe talaga mga idol. Sulit yung kain natin sa umagahan mga idol. Shoutout po kay Ma'am Mariposa Ngasol. Yun, shoutout po. Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Shoutout po kay Sator Pepe, Julio Santos, Cecilia Santos, Nanay Ruby Chanel. Yun, Walter Tufils. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Teka lang mga ka-idol. Excuse me. Nabusog po ako mga idol. Shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Marami pong salamat sa pagsabay sa ating umagahan, sa panunood nyo, sa pagsuporta nyo. Marami marami pong salamat. Hindi po ako magsasawa na palit-ulit akong magsabi sa inyo na maraming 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 salamat po sa inyong suporta mga ka-idol ko dyan. Bale, may shoutout tayo mga idol. Na-flex ko mga idol ba? Dahil lang, kunin ko mga idol ha. Ito. Si pa-shoutout yung apo ni Sator Pepe. Nakalimutan ko yung pangalan mga idol. Eh siyempre, di talaga tayo mga idol eh. Kay di man tayo medyo matalino mga idol ba. Na hindi kuan, madali lang tayong kuan mga idol. Basta madali lang ako makakalimot mga idol eh. Yung pangalan ba? Sana yon. Kaya lang. Ito. Yan. Shout out sa kanyang apo. Apo ni Sator Pepe, Skyler. Yon, shout out po sa iyo, Skyler. Na apo ni kuan ni Sator Pepe, yon, shout out po. Leonard Navarro, yon, shout out po idol.
Runs Ka-Fishing Vlog. Yon, shoutout po idol. Watching from UAE. Yon, shoutout po sa iyo dyan mga idol. Mag-ingat po tayo dyan sa UAE, sa ibang bansa. Yon, shoutout po tayo. Shoutout po tayo. Mag-ingat po tayo. Shoutout po sa iyo. <laughs> Pakibati naman idol ang misis ko. Yon, shoutout po kay Mrs. ni Runs Ka-Fishing Vlog, Lynn. Tama ba tong ko? Pagbasa sa pangalan ng misis mo idol? Len Hernandez. Yon, from Kayag, Albuera Leyte. Yon, shoutout po idol. Shoutout po. Shoutout sa lahat ng mga taga Kayag, Albuera Leyte. Yon, shoutout po. Sino pa ba? Yon lang yung aking nakuha mga idol. Ya-flex sa umaga mga idol. Yung umaga mga idol ba? Madaling araw. Yon, marami pong salamat. Marami pong salamat sa inyo talaga po mga ka-idol sa pagsuporta nitong munting channel na ito. Sa munting channel ko mga ka-idol. Maraming marami pong salamat sa lahat ng hindi nag-skip ng ads. Bale, ipapakita ko sa inyo mga idol kung magkano yung kinakita natin sa bawat upload natin, sa bawat tulong nyo na hindi nag-skip ng ads. Marami pong salamat po talaga po mga idol. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol, sa lahat ng hindi nag-skip ng ads, sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Marami marami pong salamat mga idol. Sana bawat upload ko mga idol, napasayaw ko kayo mga idol sa bawat fishing natin, kung ano man ating ginagawa, ano man ating ina-upload sa ating munting channel, ay sana'y napasaya ko kayo mga idol. Ay hindi naman tayo joker na pagkatao mga idol. Gusto ko kasi kayong pasayahin mga idol. So bale, hindi man tayo pinanganak na nilalang na joker mga idol. Ay pinanganak lang tayo sa pobreng utin mga idol. Aguray! <laughs> Woo! Pinanganak tayo sa pobreng utin mga idol. Aguray! <laughs> Yan mga idol. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, kung nagustuhan mo, huwag mong kalimutan i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog, pagko-content mga idol. Marami pong salamat sa inyo mga idol. Kita kits! Kita kits! Ano ba naman ito mga idol? Nabubulok ako mga idol pag nagsisilita ako ng Tagalog, mabilisan mga idol ba? Kita kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog mga idol. See you tomorrow morning. Good evening. So yun, bye-bye mga idol. Bye-bye, bye-bye.